Ago, nag-post si Miss Sass, hindi ko lang to na-discuss sa inyo sa dinami-dami nga po ng nire-ready kong topics, di ba? Hindi ko na maubos. Nag-post si Miss Sass at parang ang gusto niyang iparating dito ay tamad, kayo na rin mag-comment, tamad mag-aral si Taning o mahina ang ulo ni Taning. Ha? Shinare niya yung post ni Taning eh. Pero ganun yung interpretasyon ko, alin man sa dalawa, tamad mag-aral or mahina ang ulo. Pero si Taning, di ba, laging, yun yung reputasyon ni Taning eh. Siya ay hindi lang dekalibreng political vlogger, kundi mukhang matinik din siya, math tinik. Di ba, hindi siya takot sa numbers. Hilig niya yung math. Ako rin po, hindi ako takot sa numbers, pero English major ako eh. Taning, kung naging math major ako, lalamunin kita sa mga pautot mong yan in numbers. Hindi ako takot sa numero eh. And saka dapat naman po, tayo mga Pilipino ay, ayan ang picture ni Taning at saka ni, pamaya pag-usapan na, ni Taning at saka ni Miss Sass together with prrd. O, sino ngayon sa dalawa ang natitirang totoong matinong vlogger? Pili kayo sa dalawa. Mapayat pa si Taning, oh. May itsura pa si Taning dito ng konti. Malago pa ang hair niya. <laughs> Ah! Ah. So, where was I? Dapat po talaga tayong mga Pilipino, hindi tayo dapat matakot sa numbers. O, bago natin pag-usapan kung paano binulgar ni Sass na parang mahina ang ulo ni Taning, ha? Kasi si Taning talaga, ang reputasyon niya is matalino siya. Kasi ito pong usaping politics, hindi pwede dito yung mahina ang kokote. Kung mahina ang ulo ng isang vlogger, mauuwi lang sa pagiging ensaymada vlogger yan. Right? Katulad na lang ng babaeng ipis. Kilala niyo si babaeng ipis. <laughs> Oh, at saka yung isang parang stress na stress sa Middle East na vlogger. Oh. Nakirat yata yung mata nun. Oh. Tsaka yung nagmukbang na ensaymada vlogger nung meet and greet. <laughs> Minukbang yung tinapay, walang natira sa akin, di ba? <laughs> Ganun ang kauuwian ng mga vloggers kapag ka hindi ka magaling mag-assess, hindi ka magaling magtimbang ng mga bagay-bagay, mapapapunta ka sa maling side eh. 'Di ba? Tingnan niyo yung mga vloggers ngayon ng mga ensaymada, mga bulag. Kaya ang tawag sa kanila ni Direk Darryl Yap, mga bulagers, hindi vloggers. Kasi bulag na bulag sila ngayon sa kapalpakan ng administrasyon. Ay, tanungin niyo kung may mga napapollow pa kayo mga, or kung may mga nakikita kayo mga vloggers na masyadong samba ngayon kay Kuting, yung mga BBM vloggers, tanungin niyo, anong masasabi niyo dyan sa pagsasama ni Kuting at saka ni Mar Roxas? Ay tayong lahat galit na galit sa Dilawan. Ay si Mar Roxas ang 'di ba, ang presidentiable ng mga Dilawan nung panahon ni prrd. O ano masasabi niyo dyan? Nagsama ang dilaw at pula. <laughs> Ano sasabihin ng mga ensaymada vloggers kaya sa inyo, no? Yan ang tinatawag na unity. So ang unity pala hindi green at pula na katulad nung nakaraang election, kundi pula at dilaw pala ang unity ngayon. Yun pala ang kulay ng Tapos si VP Sara pinapabayaan ngayon ay hinihingan na nga ng SALN, di ba? Katulad ni Tatay Digong noon, hinihinga ng SALN, di ba? Tinatanong yung SALN ni Tatay Digong, pati si Binay at kung sino-sino pa. Gusto makita yung kanilang statement of assets, liabilities, and net worth. Pati si CJ Corona, di ba, hinanapan ng SALN, mga dollar deposits. Kaya na-impeach si CJ Corona noon. Si VP Sara mukhang target ng impeachment or gusto nilang masipa sa pwesto. Kaya hinihinga ng SALN, nagkakaisa ang mga yawa. Sinisiraan pa si VP, di pa ako nakapag-discuss dyan eh. Sinisiraan si VP Sara na masyadong paimportante, nag-cause ng traffic dyan sa QC, naninirang puri yung makakaliwa, yung pala fake news. Hindi naman daw nag-cause ng traffic si VP Sara, hindi daw nag-ask ng, di ba, police assistance at lahat-lahat na mukhang nag-sorry na nga yung makakaliwa na Teddy Bear Casino ba ang pangalan nun? Anyway, where were we? Dapat po tayo mga Pilipino, hindi tayo takot sa numbers. Numbers are everywhere, di ba? Halimbawa, sa edad mo, number ang edad natin. Ang calendar, numbers yan, ang relo. O, ano pa? Ang ating body measurement, ang ating measurement sa pagluluto, ingredients, puro numbers yan. 'Di ba? O, yeah, oras nga, numbers. Edad natin, lahat na. Eh, kahit saan may numbers. So, hindi tayo dapat na i-intimidate sa numbers. Actually, ang sabi nga po ng teacher ko noon sa algebra, was it algebra? Ang numbers ang nagpapasimple ng buhay natin. Talagang nakaka-intimidate lang. Nay, numbers, inay, ayoko. Kasi yung iba pag magkukuha ng kurso in college, pagka may mga math, ayaw eh. 'Di ba? Ayaw nila ng accountancy, ayaw nila na mag-math major, ayaw nila ng engineering kasi may mga math. O kumuha na lang ng law, yung pala may math pa rin yung law. <laughs> Ako English major, may math pa rin, 'di ba? Halimbawa na lang, bigyan ko kayo ng ano ba, paano ba, saan ko gagawin? Hold on. Bago natin ibulga kasi si Taning kilala ano siya, he's bragging about him being good at math, right? At saka matalinong vlogger nga. So bigyan ko kayo ng simple math problem para maipakita ko sa inyo na malaking tulong ang numbers para maisimple. Kaya Taning, kapag namulat ang mata ng mga Pilipino na hindi naman nakakatakot ang numero, ay hindi ka makakapamayagpag pagdating sa math, no? Halimbawa ay may 10 kahon ng beer Na inuwi ni Taning, napasalubong ni Taning kay Sass. Sige. <laughs> Kailangan makita niyo yung tinatype ko din eh. Sandali mga ate at kuya. Hold on. Para naman, yeah, visible ang aking mga pinagagagawa. Eto, ta. Pakita ko sa inyo kung paano ang numbers ay pinapasimple nga ng numbers ang buhay natin. Ayan na. Tagalog na lang, wag na English. May 10 kahon ng beer na inuwi si Taning para kay Sass. Bawat kahon may 12 bote ng beer. Thank you, Ate Rochelle. Ilan lahat ang bote ng beer? O, ayan. Simpleng math problem. Actually, arithmetic yan. Liitan ko pang konti para kita nyo lahat. Ayan, sige. O, ayan. O, di ba verbose? Madaming, madaming words kayong makikita or mababasa. Dali. One more. Konti pa. O, ayan. Yan ang ating math problem. Simple lang to eh. Pero ang daming words na ginamit. Tama? May 10 kahon ng beer or case ng beer na inuwi si Taning para kay Sass. Bawat kahon may 12 bote ng beer. Ilan lahat ang bote ng beer? Ang sagot po dyan, ilan? 120. Tama? Yung ganyang karaming words, kapag tinranslate natin sa numbers, ito lang yan, oh. Dito sa baba. Kapag ka binura natin yan lahat, yung words na yan, ito na lang ang matitira. Oh, ayan yun. Yung word problem na yun. Yan. Ay, ano ba yun? Ba't baliktad? Hello sa mga math Olympians dyan. <laughs> Yan lang yun. Oh. Di ba kumonte? Dahil sa numbers. Ano yung 10? Yun yung 10 kahon. Ano yung 12? Yun yung laman ng bote ng beer. So, ang tanong, ilan lahat? Kaya question mark. Yung pagkarami-raming words na yon, na-simplify ng ganyang formula. So, that's how numbers simplifies or simplify our life actually. See?
So, yan lang yun. <laughs> 10 times 12 is equals, so 120. O, alam mo na, mas madali mong nasagot kung, oh, mas madali mo nasagot yung problem dahil nga po, sinimplify ng numbers. Numbers represent words, right? So, yun yun. So, Taning, hindi ka pwedeng magmalaki sa amin na ikaw lang ang marunong sa math. Pag, ako gustong-gusto ko kapag ang mga estudyante, kasi syempre teacher ako, gustong-gusto ko kapag ang mga estudyante ay takot sa numbers. Kasi eventually, naaalis ko yung takot nila in numbers, di ba? So, yeah. O, simple lang. Now, simple na lang kaya ang pagkakaibigan ng dalawang ito or bulgar much na ang kahinaan ng ulo ni Taning? Kasi si Taning ay kilala nating magaling sa numero at magaling siyang political vlogger. Yung mga bagay-bagay na hindi naiintindihan ng pangkaraniwang tao, pinapaliwanag ni Taning sa kanyang mga live, right? Abang na abang ng marami yan kung ano ang magiging take ni Taning patungkol sa usapin ng taxation, yung, alam niyo yung ano, yung tax evader daw si Kuting, right? Sabi naman ng kaibigan kong tax lawyer, nako, puro bida-bida ang alam ng pokla na yan, ng Taning na yan. Hindi siya tax lawyer, hindi siya tax expert. Pero sabi nung kakilala kong lawyer, ay, pero yung mga kaibigan namin niyan, siya ang pinaniniwalaan kasi kilala siyang vlogger. Ganon. Oh, doon daw naniniwala kay Taning kaysa doon sa kakilala kong tax expert or tax lawyer pa nga yun. Baka kilala ng iba sa inyo, alam niyo na kung sino tinutukoy ko. Mas naniniwala daw kay Taning yung kanilang mga friends kaysa sa kanya. Ay, ang mga pinagdadadal daw ni Taning na paliwanag patungkol doon sa mga taxes ng mga Marcoses ay mali-mali, mali-mali. Sabi nung kakilala kong tax lawyer. <laughs> So, ano tong shinare ni Miss Sass na post nila? Ah, okay. Nagpapasalamat dati si Taning kay Sass, pero ngayon talagang magkaaway sila. Well, at least alam natin na hindi na sila okay dahil salamat para sa 3 taon, kumaring Sass. So, 2019 pinost ni Taning ito. 3 years na sila magkaibigan. So, 2016 din nag-start ang friendship ni Taning at saka ni Sass. Pero ngayon, hindi na sila friendship. Si Taning walang masyadong post sa kanyang Facebook page ng kanilang bangayan ni Sass, pero si Sass, imbiyer ng imbiyer na kay Taning. So parang ano lang, sinishare lang ni Sass na dati sila magkaibigan. Oh. Nandito pa nga yata yung sinabi ni Taning na ano, kung kami ni Sass ay nagpapabayad, baka mayaman na kami. Baka somewhere in this post, no? Oh. Yan, anyway. Oh. Tahimik si Taning. Kunwari hindi niya pinapatulan si Sass. Ay, ang ingay na ni Sass. Kilala ng, alam ng karamihang mga follower, karamihang mga Pinoy, lalo yung mga interesado sa politics, na magkaibigan sila. Tapos ngayon si Sass, bigwas ng bigwas kay Taning. So, ang dating nito ay si Sass ay talagang bitchesa. Bitch, right?
Hindi naman siya pinapatulan ni Taning, winawarla niya ng winawarla. Pero syempre, alam ni Sass ang galawan ni Taning. Diba? Tumitirang patalikod. Traidor ito. Ganun ba, Miss Sass? Tama ba? O, dahil traidora ka, Taning, ito ang post ni Miss Sass. Tingnan natin kung ano ang ibig sabihin ni Miss Sass dito. In-screenshot ni Sass yung post ni Taning. So many of my classmates, nag-aaral kasi si Taning sa UK, di ba? So many of my classmates are, okay, 500 tayo mahigit, magsi 600 na ang likers, konti pa, are so fiercely competitive. Naku, ganito rin po kami. Kami magkakaklase nitong huling kurso ko. Mga highly competitive mga classmates ko. They typically play lone wolf. Mag-isa lang talaga, ganon. They will eventually realize probably that the hard way pala, oh. Kumbaga, ma-realize na ito balang araw sa hindi magandang, sa mas mahirap na paraan or basta ganon. That achievements happen more often with cooperation. Kasi highly competitive daw yung mga classmates ni Taning sa UK. Kumbaga kung mag-aaral, ako lang. Kung may assignments ako, akin lang. Pag quiz, hindi ako magpapakopya. Kapag may nalaman ako na tinuro ng teacher na hindi pa alam ng karamihan, hindi ko i-share sa iba. Kumbaga, ano, kanya-kanya. Tsaka mga nag-aaral sa UK, for sure, iba't ibang lahi, di ba? Galing sa kung saan-saan, all over the world. At ganun daw ang kanyang mga akala ko ba, Taning, yung mga classmates mo, mga mahilig mag-browse ng mga brochure ng mga Louis Vuitton, Hermes. Di ba dating post niya ganun daw? Yung mga classmates daw niya ng mga richie rich, I think sa Bristol University. Wala daw ginawa kundi mag-browse lang ng catalog pala, catalog ng mga high-end brands. So ang ibig niya sabihin doon, mayayaman yung kanyang mga classmates. At siya ay purita, talaga. Hindi pa ba sapat, Taning? Hindi pa sapat? Hmm? Kulang pa ba? Oh. So ngayon naman ang post niya, mga makasarili daw ang classmates niya. Actually, dinanas ko po ito. Hindi ito maganda eh. Hindi maganda yung kanya-kanya kayo. Kaya nga ang ginagawa ng teachers para magkaroon ng kahit papano bond yung magkakaklase at hindi sobra-sobra yung competition na to the point na wala nang kaikaibigan, wala nang nagiging magkakaibigan. Ang ginagawa ng mga teachers kapag nagpapasubmit ng assignments or projects, group projects, ginugroup yung mga estudyante. O, ilan kayo? 40? O sige, count 1 to 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. O, lahat ng 1 dito, lahat ng 2, lahat ng 3. I-groups yung mga estudyante para madali nilang matapos ang projects, reporting, ganon. Pagpe-present sa harapan ng klase, assignments, para mas madali.
So, yun nga lang, kapag pagka ginigrade na yung mga grupo, minsan, syempre, kung sino yung group leader, siya yung mataas yung score. <laughs> Meron pa rin talaga dyang ano, alpha, di ba? Oh. Pero usually, ang grades kasi patas eh. Halimbawa, ang grade na nakuha ng group 1 ay sa kanilang assignment ay 98, lahat sila 98. Hindi gusto yan ng mga highly competitive students. Ayaw nila ng ganyan. Gusto nila kahit 1 point, kahit putal sila ang lamang, di ba? Pero ang mga teachers kasi, ganyan yung strategy ang ginagawa para hindi masyadong nagbabangayan, walang masyadong, ang tawag dyan? Walang masyadong <clears throat> tension sa classroom, ginugroup yung mga students. Pero dun daw sa UK, siguro walang ganyang strategy yung mga professors. Kanya-kanya kayo. Pag may assignment, kanya-kanya kayo ng research. So, Taning, hindi mo to naranasan sa UP, yung ganitong sobrang competition? Di mo UP ka galing? Hindi mo lang tinapos. Ano sabi ni Sass dito? Hasn't he realized yet that he is in the West? A highly individualistic culture? Ah, ganyan pala sa West. Sa kanluran, no? Mapa-Anemica, mapa-Europe. Well, totoo naman po yan. Hindi katulad sa Pilipinas na napaka-strong ng bonds natin with our neighbors, with our relatives, di ba? Yung iba nga, nag-asawa na, nakatira pa sa mga magulang. Mga lolo't lola pa ang nag-aalaga ng mga apo, di ba? Pero sa ibang bansa po kasi, pag 18 ka, dapat independent ka na, huwag ka nang palamunin ng magulang mo. Masisipa ka na. <laughs> Tama ba? Which is maganda kasi natututo yung mga bata ng independence, di ba? Ganyan. So, kaya na nilang mamuhay mag-isa. So, ganyan ang kultura pala, sabi ni Miss Sass, eh, galing din siyang Europe. Where competition is the rule of the jungle. So, dapat compete kung compete, patayan kung patayan, huwag namang literal. <clears throat> Na-culture shock ka ba, Taning? Or, well, may point si Taning, tama ba? May point, di ba? They will eventually realize probably in a hard way, probably the hard way, that achievements happen more often with cooperation. So, yung mga success, yung pagka-reach mo ng goals mo, mas nare-realize, mas nangyayari kapag sama-sama. Yan yung kasabihan din sa atin sa Pilipinas actually, yung point ni Taning is, mas maganda kung nagkakabuklod-buklod, mas madaling magwalis ang walis kung magkakasama ang tingting rather than yung tingting mag-isa ang naglilinis ng bakuran at kanya-kanya sila. Right? Halimbawa, may 100 estudyante may hawak na tig-iisang tingting.
Oh, tapos magwalis sila isang gamit ang tingting. 100 estudyante nagwawalis sa ground, sa school ground, di ba? <laughs> O sa quadrangle or kung saan man nagwawalis ang mga estudyante isang tingting. So matagal nilang matatapos ang paglilinis ng school kung iisang tingting ang hawak. Whereas kapag may isang <clears throat> bigkis ng tingting na walis na nga, kahit isang janitor ang gumawa niyan, tapos niya yan within an hour or two. May point si Taning. Pero bakit hindi siya makapagsarili? Ay magaling nga to sa math, katulad ng dinidiscuss ko sa inyo kanina. Hindi siya dapat takot. Ang isa sa asignatura or isa sa mga discipline or isa sa mga subject niyong tinatawag na kinatatakutan ng estudyante ay math, at hindi takot si Taning sa math. Just like me. Kung mag-post yan sa kanyang personal Facebook account, mga complex mathematical formula, mga assignment niya, sinishare niya siya sa RJ Nieto niya. 'Di ba? Na parang ang galing-galing niya. Oo nga, puro numbers, puro equations, puro mga formulas, na kung hindi mo alam yung mga quadratic formula at kung ano-ano pa yun, hindi mapapahanga kang talaga. Tapos, <clears throat> may hinanaing na ganyan? Hindi niya kayang mag-isa. Hindi naman bano ang Pilipino sa wikang Ingles. Hindi bago sa atin ang English language. At nandun siya ngayon nag-aaral sa isang English-speaking country. In fact, doon nga galing yung English language. Nahihirapan siya sa pag-aaral? Bakit graduating na ba siya? Parang second year pa lang siya. Diyos ko, kapag first year ka nga in college, parang review lang yan ng high school. Pag second year ka, halos ganun pa rin. Pag third year, baka mga major subjects na yan hanggang fourth year. Bakit, Taning? Hindi mo carry? Namimiss mo ang group projects? Namimiss mo ang tulungan? Namimiss mo ang kopyahan? I have to admit, mga ate at kuya, na nag-benefit din ako sa mga kopyahan na yan. Like, kapag nagpapa-exam ang teacher, di ba? Yung mata mo left and right. Ay kapag wala kang maisagot at hindi ka nakapag-review, malaki ang tulong ng nagle-left and right ang mata mo. Tama ba? Pero dapat huwag ka ring umasa sa mga katabi mo, sa seatmates mo, or sa classmates mo. Mag-aral ka ng iyo. Mas magandang ikaw ang nagpapakopya kaysa ikaw ang nangongopya. Pag nahuli ka pa ng teacher, baka lumipad ang chalk, ang eraser, ang ruler. <laughs> Baka matuluyan yung pagiging duling mo or banlag mo pag nabato ka ng teacher, di ba? At siya, hindi niya kaya magsarili. Sabi ito mga classmate kong to, oh, mas maganda yung tayo nagtutulungan, magkopyahan, Ah! Taning! Ah!
Ano baga? Ano sa tingin nyo? Matalino baga ang ating pambansang vlogger ba siya? Ew. Matalino ba ang hinahangaan nating political vlogger or mediocre lang din? And hambog lang talaga? I-comment sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.